Ayan mga hunters. Ayan, naghakot siya. Pero para aso yan mga hunters. Oh. Yan, mga babae nang naghahakot niya, no? Ayan, oh.
Oy, may sais na ako, kuya.
Sige.
Ah?
Ayan. Ayan, panggatas daw ng bibi niya. Oh, ayan.
Oh, pang ano.
Ayan, diyan kayo nakakita ng babaeng masipag. Pati paghahakot ng hollow block, kinakarir. Ayan mga hunters, oh. Ayan. Ayan yung maghahakot natin ng hollow blocks. Ayan. Mga babae ngayon, hindi na lalaki, baliktad na ngayon. Ayan. O, di ba? Saan ka pa? Ilan na kayo sa'yo?
Ano po, pang 26.
Sana ba yung ano pangalan mo dito?
Maria po.
Si Maria. Yan na siya, ang bilis, oh. Di ba? Gahakot natin.
Yan ang gawa nila ako. Kaya malupit na malupit na malupiton.
Ano, malupit ba? Ha? Labo, patingin kung malabo yung mata mo. Labo! <laughs> Ayan yung pinakambiga natin mga hunters. Yan papatungan natin ng hollow block. Ayan. Hindi na natin binaon yan kasi nga pag hinukay mo yan, malambot talaga sa ilalim. Kaya nakapatong na tayo sa dating pundasyon.
Oo, kasi lambot mo.
Ayan.
Kasi lambot mo. <laughs> Kasi lambot mo.
Ayan ang mga hunters yung pundasyon natin. Ayan o. Ayan. Ano, mga kurimaw sa paghalo. Malulupit yan.
Kumakain ng semento.
Oh, kumakain ng simento yan.
Ikaw, kain ka rin.
<laughs> Ay, wala pa pala kayong asawa, no? May asawa na ba kayo?
Binata ako.
<laughs> Ikaw may asawa ka na ba?
Hindi masabi.
<laughs> O sige, buhos na.
Oh, bilang ah.
Yeah. Easy ka lang.
Nag-iinit ako eh.
1, and 2, and 3, and 4, and 5.
Kaya mga hunters, nabubuhos na kami.
Asan yung vibrator? Yung isa, parang meron ka dyan vibrator.
Dito ka pa dyan. Wala na. Dito, vibrator pa dyan.
Ah, pansiksik.
Ito oh, nagawa niya, no?
Pansiksik. Oh, mga ka-hunters, tingin, mga ka-hunters.
Yung akin na yun.
Mga hunters, oh.
Bagal ng masong ko.
Hunters, kailangan lagyan nyo ng ganyan, ha. Butasan nyo para pumasok yung halo. Ayan, oh. Yan, ganyan. Tapos yung sa kabila, yung pinapalagyan ko rin, oh. Ayun.
Para matibay, papasukan ng halo yan. Ayan. Ayan yung bintana. Ayan yung mindor natin. Ayan. Ayan, malaking mindor natin. Nagbukas ako dyan ng 100 mahigit para 90 ang palalabasin natin dyan.
Oh, kartilya sana, maganda na.
Oo. Ayan si Kuya, naghahakot pa. Ang tanda na, oh. Ayan, oh. Oh, ayan, oh. Kuya, ilang taon ka na? 64. Ang lupit yan mga ka-hunters, oh. Tingnan mo si Manong, 64, nagbubuhat pa. Oh, ayan, oh. Grabe, 64. Ito naman. Ilan ka, Manong?
55.
55, ah. Shout out nga pala kay Kuya. Anong pangalan mo?
Dante.
Ha?
Dante.
Santi, taga saan?
Dito lang din.
Ah, taga dito lang, Sante. Ito naman, pangalan mo?
Juanito.
Juanito. Ayan, parang mga artistahan yan mga <laughs> hunters. Mga Kastilaloy pala ito mga hunters. Ayan, ang lupit niya, no? Kaya mo pa yung dalawang simento, kuya? Hindi na, isa-isa na lang. Pero ang lupit mo, kuya. Isipin mo, 64 na. Tapos ito, 55. Ang lupit, oh. Ayan, yan ang hollow block na pa-deliver natin ngayong araw. Ayan. Good morning sa inyong lahat mga hunters. Ah, ayan. Ayan, oh. Ayan, gayahin nyo. Malupit. O, diba? Apat, isang hakutan. Grabe, oh. Talaga. O, ano, ilan ang inabot ng sweldo nyo? Ayan, guys, oh. Natapos din nila yung, ano, pinahakot kong 200 piraso. Ayan ang mga naghakot. Ayan. Ano?
Ang dalawang partners.
Ayan na yung pinakang ano natin, puting. Ayan, salisi yan. Ayan. Eh, may mga butas na rin yan. Para matibay yung kapit ng hollow block. Ayan mga hunters. Dito na tayo sa pinakang division. Ayan o. Dito, yari na tayo dito sa side. Dito, sa harap. Kaya dito na naman tayo. Lipat tayo dito. Magpupundasyon na tayo rito sa baba. Ayan mga hunters, pagpatuloy niyo yung pagsubaybay para mapanood nyo kung ano man ang kayarian ng bahay na to. Maraming salamat guys sa mga pagpapanood niyo ng mga vlog ko.
Kayo ang bahala sa ano. Kayo ang bahala.